Magandang araw. Halina at gawin nating kapaki-pakinabang ang araw na ito, sa tulong ng mga aralin na ating matututunan ngayon. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang mga paraan upang mapanatiling malinis ang tubig sa tahanan. Ang tubig ay napakahalaga sa ating kalusugan. Ito ay dahil malaking porsyento ng ating katawan ay binubuo ng tubig. Ang pag-inom ng malinis at sapat na dami ng tubig ay mahalaga upang mapanatiling malakas ang ating katawan. Sa pagtatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahan na matatalakay kung paano mapananatiling malinis ang tubig sa ating tahanan. Paano nga ba mapananatiling malinis ang tubig sa ating tahanan? Narito ang ilang paraan upang matiyak na malinis ito. Iwasang malapitan ng anumang hayop ang pinagkukunan ng tubig. Kung kinakailangan, gumawa ng bakod sa paligid nito upang hindi ito malapitan. Iwasang maligo o maglaba, maghugas ng iba't ibang kagamitan malapit sa pinagkukunan ng tubig. Iwasang madaanan ng anumang dumi o magtapon ng basura malapit sa pinagkukunan ng tubig. Huwag pabayaang nakaimbak ng matagal ang tubig upang di bahayan ng anumang insekto na maaaring maging sanhi ng iba't ibang sakit. Ang tubig ay buhay. Ang kawalan o kakulangan ng malinis at ligtas na tubig ay may malaking epekto sa ating araw-araw na pamumuhay. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.